Ngayon, ito yung idea na dapat nyong tatandaan. Ito, 35 cm to. Okay lang na kahit na lumagpas siya ng 35, pumunta ng 38, ganon. So okay lang. Basta ang importante alagaan nyo sa paglalagay ng cove, tuwid po yan, diretso hanggang dun sa dulo. Mga kumapit dito ng mga, kunwari, semento na maliliit, na tumalsik. So dapat i-grind mo yan. Kasi kung manumanuin mo yan ng isa-isa, hindi mo maaalis yung mga ganyan. Yan yung inaalis namin para malinis siya. Kung gumagawa kayo ng mga bended na designs, kailangan nyo yung cut-off machine natin. Para kahit na hindi mo na gunti-guntingin yan, eh, mas maayos. Tapos diretso cut na yan. Ayan, diskarte niyan. Good morning mga kamasta. Okay, dito tayo sa Jadi Project.
Nay.
Eh. Antayin natin yung tropa at magkakape tayo tapos diretso trabaho na.
Gumatanggal.
Energen tayo. Yung tropa oh. Okay, so maaga pa. Habang hindi pa nakaluto yung tropa, papalinis tayo dito sa taas at maalis lahat ng mga karton para malinisan yung ilalim. Kasi kailangan malinisan tong ilalim niya. Lalo na sa mga kwarto. Kasi may mga blind rivets na nauhulog syempre. Hindi naman natin na makukuha kaagad. Ngayon, papalinis natin. Para mamaya latag na to. So, patanggal natin lahat ng karton. So, linis muna kami bago kami magtrabaho mga kamasta. Tapos, walis na kami. Tapos, balik namin ulit. Pero sa ngayon, walis muna. Ayan, so, konting-konti na lang. At ilalapag na lang din natin ulit itong mga karton para malinisan. Ipampag nyo itong mga karton bago natin pasok. Ayan, malinis na. Balik na natin yung karton. Ayan. So, hugas na yung tropa at kakain na. Sakto. Sarap oh. Kain tayo. Kain na yung tropa.
So, gagawa muna tayo ng, o magli-layout tayo ng design para sa isang kwarto mga kamasta. Butasan mo dito. At para ikabit na lang ng tropa mamaya. So, start na ulit. Ayan, nabubuo na. Latag na lang ng bolt niyan mamaya. So, ayan, kung makikita nyo to, laser. Ayan, nagalaw na, no? Pero nakalapis na kami doon sa kabila. So, kung mapapansin nyo tong laser natin, ginagamitan natin ng laser leveler yan kasi itong mga cove natin dapat diretso yan hanggang doon sa kabila. Importante yan na dapat makuha niyo yung linya. Kasi ang kagandahan kasi na dapat lagi nyo tatandaan pagka naglalagay kayo ng cove, ito hindi pa nakat to, kaya kung mapapansin nyo, hindi pa maganda yung side niya. So ikakat pa natin yan pagka nakompleto na natin. So yun yung huling proseso natin dyan. Ngayon, ito yung idea na dapat nyong tatandaan. Ito 35 cm to. Yung dulo noon 35 cm. Yun yung pinakadulo na yun. Ngayon, kung hindi nasunod yung 35 cm dito sa may middle na kung saan meron tayong column dito mga kamasta, huwag niyong papansinin yon. Kasi ang wall hindi naman natin masasabi na perfect yan eh. So okay lang na kahit na lumagpas siya ng 35, pumunta ng 38, ganon. So okay lang, basta ang importante alagaan nyo sa paglalagay ng cove, tuwid po yan, diretso hanggang dun sa dulo. Yun yung diskarte niyan. Para pag nandito ka sa isang side, makikita mo na maganda yung sukat ng cove natin. So kahit na hindi yan naka-eskwala yung dito sa part na to. Kasi ang importante, pagka nakuha mo na yon, diretsong-diretso, tuwid na tuwid yan. Kasi ang problema ng iba, pagdating kasi dito sa may mga endpoint na ito, kagaya na ito, kung saan na tayo magdudugtong, minsan, kinukuha pa rin nila yung 35 cm dito. Tapos 35 cm doon. So, sakto kasi yun, 35. Pag nandito ka, wag na wag kang mag 35 cm. Kunin mo yung pinakadulo. Tapos tansihan mo yan para diretso. Para tuwid na tuwid. Yan. Ganun yung ginagawa natin mga kamasta, no? So kung makikita nyo, true and true kasi. Yun yung lagi nyong tatandaan. Dapat, ang diskarte niyan, dapat diretso lahat ng makikita mo. Kaya nga yung iba nagtatalo sila, paano naman kapag ka hindi eskwalado na? Yun nga yung lagi kong sinasabi sa inyo. Minsan talaga ang ginagawa ko na lang pagka hindi eskwalado yung area, hindi mo na kailangan sundin yung eskwala. Kaya nga ang importante dyan, yung itsura niya mga kamasta. Kahit na hindi eskwalado yan, Mapapalabas mo yung ganda niyan. Sabihin ko sa inyo, yun yung ginagawa namin. Okay? So dito naman tayo sa loob. Nagpre-prepare na kami. So, prepare kami sa painting works sa mga rooms. Okay? So yan yung ginagawa namin. Grinagrind natin yung wall. Bakit nga ba natin kailangan i-grind mga kamasta? Alisin natin yung mga excess ng wall natin. Yung dinaanan ng mga brush na ginamit dati, nung ito ay binuli mga kamasta, dapat yan walang ganyan. Walang guhit-guhit na ganito. Kaya kumapit dito ng mga, kunwari, semento na maliliit, na tumalsik, so dapat i-grind mo yan. Kasi kung manumanuin mo yan ng isa-isa, hindi mo maaalis yung mga ganyan. Yan yung inaalis namin para malinis siya. Kaya kung makikita nyo to, yung pagmasilya natin dito, bago natin siya primeran na ito, kaka-primer lang to. Kaka-primer lang yan. Ito yung namasilyahan na. Diba? Maayos na. Kasi nga, ang pagmamasilya dapat, yung masilya mo malinis din. Kaya nga grinagrind din namin yan. Kasi kailangan mong linisan yung portion na kailangan mong pahiran ng masilya. So, dapat yan talagang buo. Taas at saka baba. Pero yung iba ginagawa nila yung eye level lang na tinatawag. Pero pagka sa quality, kulang na mga kamasta, no? So, yun yung inaalagaan natin na part na kung saan pagka nagpipintura tayo, kahit na sabihin na natin na medyo matagal yung proseso natin, mapapalabas mo naman yung ganda niya. Anin mo naman mga kamasta, yung mabilis na trabaho, pero yung quality bagsak naman. Yun yung isa sa mga kailangan nating alagaan. So, ibig ko sabihin na bagsak naman, paano kung pag nakikita mo, pag ganyan mo pa lang, gaspang na kaagad. Tapos pag nakikita mo dito sa side na to, ang daming mga gasgas. So, hindi naman natin sinasabi na trabaho natin perfecto. But then, yung quality mga kamasta, mapapalabas mo kahit simple lang yung paraan na paggawa mo. Pal. Yan. So, nakikita nyo to mga kamasta? Yan. So, gamit na gamit sa amin ang cut-off machine mga kamasta. Kapag ka sa mga projects, ito yung ginagamit namin lalo na pagka ganito. So, ito kasi eskwalado na kasi siya eh. Kaya kung gumagawa kayo ng mga bended na designs, kailangan nyo yung cut-off machine natin. Para kahit na hindi mo na gunting-guntingin yan, eh, mas maayos. Compare mo dun sa guguntingin mo o kaya naman, i-grinderin mo. Ngayon, kailangan mo eskwalahin. Ayan, pag natapat na to, okay na. Diba? So, kung may mga ganito kayong mga gamit, pwede nyo gamitin yan. Dalhin nyo sa mga project kung nag-i-install kayo ng mga ceilings para hindi kayo mahirapan. Kasi nagagamit din namin to sa pagkakat ng mga metal frame para mas mabilis.
So, ayan, kagaya na, no. Doon natin ginamit yung bend natin. Yun, yung nakapaikot na yun. Metal pa rin po yun. So, lalagyan ulit natin yan yung pailalim. Tapos, ganun na rin to mga to. So, nakat na nga yung para sa design natin. Tingnan nyo, bilog na bilog na. So, latag na rin kami ng cement board na naibabad. So, ito na. Sidings na lang mga kamasta. Tapos dito, makikita nyo yung laser leveler natin. Yung ginagamit natin para makapag-hanger tayo. Para, eto mamaya, latag na kaagad yan. Para matapos tong part na to. So dito naman, ito na yung guide ko. So gumawa ako ng pattern ko mga kamasta. Ang ginawa ko muna, sinukat ko muna to lahat bago ako gumawa ng pattern. So ito na yung raise ng ating dahon. Tapos susunod na doon, lilipat-lipat mo na lang yan. Kasi naayos ko naman na yung bawat sukat niya. Tapos minsanan na mga kamasta yung pag-cut natin dito. So dito, ayan, batak mo na ng A and B. Maselan ang paglalagay ng A and B mga kamasta. Hindi basta-basta. Dito naman yung tropa. Ayan, no. Mamaya latag na to. Dito sa kabilang kwarto, diretso na kami ng primer. Ay, pumuti na. Lumiwanag na. So, may design pa tayo dito. Layout na lang mamaya yan. Para diretso. Ayan, lalatag na kami doon. Lapit na rin natin yung mga nakat, oh. So, latag na. Mamaya matatapos na to, yung part na to. Baba, tingnan natin yung niluluto. Ibayaw.
Okay. Kain tayo mga kamasta. Ayan, yung tropa. Ayan, so tapos na kami kumain. Ayan, diretso trabaho ulit. Konting pahinga lang mga kamasta. Palinis muna natin tong baba. Itong barracks. Medyo makalat. Ayan, so ito yung una kong ginawa na guide natin para makagawa tayo ng trace ng bulaklak na design. So ang ginawa ko dyan, ito na siya. Siyempre, trinace ko na ganyan. Tapos sa kabila naman, pa ganyan. Para parehas. Kahit isa lang na ganito gawin nyo kapag. Then, ito na yung kalalabasan niya. Ayan, lalagay lang natin. Tapos, so, dito tayo sa loob. Tingnan nyo. Sabay-sabay na yung tropa. Tapos dito naman, prepare na sila para sa pagmamasilya ng wall natin. So, yan ang kainaman niya, kagandahan kapag ka magpipintura o kaya magmamasilya mga kamasta. So, gamit yung mixing machine na yan, yan ang ginagamit natin para siguradong halong-halo yung putty na gamit natin. Break time muna mga kamasta. At para may lakas yung tropa. Yan, dito na rin kami nagkakat ng ibang board mga kamasta. Kasi nandito lahat. Bago namin siya iakyat, nakat na. Ayan, merienda na tayo. Ayan. So, kinokompleto na lang natin mga kamasta. Tapos dito naman, sa bilog natin, nakapaglagay na si Michael ng metal paring. Yung kinat natin na metal paring, ayan. Ayan siya. Tapos pwede na natin tapalan yan. Yung para sa cove niya. Pero sa ngayon, ito. Lahat ng mga nandyan, metal paring po yan na yung kinat natin. So, lalagyan na lang natin yan para sa sidings niya. Yung kanyang sidings na 8 cm mga kamasta.
Ayan. Gumaganda na mga kamasta, no? Diretso pintura na natin to. Masilya. At yung tropa natin, nakafocus muna sa mga rooms para maraming magagawa. So, lagay na natin yung takip niyan. Tapos minsanan ulit yung pagkakat natin dyan mga kamasta, no? Lapit na yung round natin. So, i-guard na lang natin yun ng metal paring. Tapos diretso cut na ulit. At dito naman sa loob. Dito naman tayo sa loob. Ayan. Ayos. Ayan. Pinibilog na lang natin. Tapos diretso cut na yan. Ayan, diskarte niyan. Yung loob niya, yun na rin. So yung drop niyan mga kamasta, 30 lang yan. 30 cm. So ayan mga kamasta, no, natapos na naman ng isang araw. So maraming maraming salamat muli sa inyong panonood. At hopefully nakapagbahagi kami ng kaunting idea para sa inyo lahat. So hanggang dito na lang, mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.